Putek. Putek. <laughs> Gulat ako dun. <laughs> Gulat ako dun sa isa ah. Ay, grabe, nagbawa nagmamadali, no? <laughs> Gumanon pa siya, siya pa yung ano, rat-rat ka eh. <laughs> Siya pa yung napailing dun ah. Ay, gulat ako, akala ko uh, matutumbok niya ako eh. Teka, tingnan natin sa ano. Ayun oh, si ano, si Yellow Man. <laughs> Kinabahan ako ng bahagya doon ah. Pagtingin ko sa side mirror ko, nandiyan na siya sa malapit eh. Akala ko tutumbukin ako eh. <laughs>